Kung alam mo lang na mahal pa kita, pastilan. Kaso di na pwede dahil meron ka ng pastilan. Ah. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil. Para lang siya ngawit ng aking puson. Pastilan. Muhonong gid imong kinabuhi, ha? Muhonong gid imong kalibutan. Na, na, pagkabutbuton gyud kaayo. Sa iyong ngiti. Pastilan. Ah. Minamasdan kita. Di mo alam. Na pangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi. Pastilan. Ah. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Bawat araw at gabi, gusto kong kapiling ka sa aking pagtanda. Pastilan. Ah. Oo, aking giliw, di pa rin ako makapaniwala ng dati kong pangarap. Nagkatotohanan na. Pastilan. Ikaw ang tanging inspirasyon. Basta't kasama ka, ako'y liligaya. Pastilan. Ah. Nag-iisang pangarap at nag-iisang pangako na hindi mo tinupad. Really? Nangangako sa sa'yo na sasamahan ka hanggang huli at sa hanggang huli ng hininga ng buhay mo. At naniniwala ka naman. Alam mo naman walang permanente sa mundo. Pastilan. Ah. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Hindi pababayaan ako ay mag-isa sa kabilang buhay. <laughs> Dili mo na ko permanente how in taon nga naman ako maka nga sasamahan kita hanggat sa huling hininga. Pastilan. Ah. Good morning, good morning, good morning ug maayong buntag sa tanan nga tigpaminaw, Luzon, Visayas, Mindanao. <laughs> So maayong buntag na ino, maayong adlaw. So, ato sang ihatagag kay gayunan ning mga nagpa-shoutout diri nga dugay na kitang wala ka shout out. Kaya kay nakalimot naman ko sa uban nga nagpa-shoutout atong miagi nga na lang pa-shoutout po. Sus ko, nalimutan ko na kung kinsa man to sila, pero usari siya ako ma-shoutout ani ron kay mamaya ako nahinumduman. Mamaya ko nakita. Hindi mo pa nagbagulbon.
Joke ra. So shout out dahil ni Amerga Cadilinia Mirel. So usa siya sa atong top fan dai. So shout out sa imuha. Nalimot ako asa tong lugar imuha. I-comment ra niya usab aning video ha. <laughs> Pero shout out sa imuha, salamat sa suporta. Bisag layo mo tong ilaha bag dapit oh. Nalimot jud ko. Pasensya na talaga. Pero shout out sa imuha, I hope nga mo support ka hanggang sa huling hininga. Pastilan. Okay, samtang nagpaabot ta sa atong trabaho, no? Kay wala pa man jud atong trabaho, no? Tan matag materials. So maglingkod-lingkod o sa tayo ng kahaponon. Yan ako isulti niyo, importante kay niya. Kinahanglan nga mo cooperate mo parang dili kay ako rin mapaos diri napita. Makaapil po mo niya. Natay gitawag gitawag interaction. Di ba? Di ba kay magkanta-kanta matag bahalag pinayabag niya, pinakurog pod nga kanta. Kaya ako naunaan ba nga suggest mo kung sa'y kanta nato nga isunod na pod para sunod video ba? Di ba? Exciting kay itong i-mention na yung mga pangalan kay kana kay yung gi-suggest niya, yung gi-request. Kana na igo mo na. Di ba? Pastila na gid kay nang may nana mo nang sugod rong sunod semana, ang sunod nga Lunes, di ba? Sugod na mo katong mga naglantaw sa tong video, makakita sa tong video, no? Giyangyon ako ang tanan. Nya, isend ang kuan ba, i-comment rin dito ng title sa kanta dayong katong part sa iyang lyrics nga mo atong kantahon kay di man nato na og kanta. Kinahanglan naman tagmaba nga panahon ana. Usa ka minuto ug tunga. Diba? So isend rin nyo, ha? Isend ra, i-message ra nato dito, ay i-message naman eh. I-comment. Kaya to ang gamag dula sa kanginan nga pagatambagan nila. Pastila. Ha. Kahit sandali, palayain ang pusang mapigil. Para sa mga wala pa yung mga uyab, oh. Ulat nga mga sasaktong panahon sa ilang right timing sa ilang kinabuhi. Ay, giingon nga magpaabot sa insaktong panahon. Maghulat ka sa gitakdang higayon. Ya, dili ka magdali kay ang Dios ang mupili sa hinigugma nga para kanimo. Ug karon ang pangutana ug kanus apa. Nga ulay na sila og hinulat. Pastilan. Ah. Okay, good morning, good morning, good morning! Pastilan! Ah, pwede ka tago no ato pong tagaan bitaw ginong kaning tin-awan og ganang solusyon ang problema nga giagian sa atong amigo. Shout out ni Bye Jopin. Bye. Pastilan oy, i-support na ninyo siya kay nagkama po ni siya mga video-video ng mga hugot sa kinabuhi ba. Nga kanang giagian bitaw sa tinuod nga kahimtang, pastilan. Nga na siya dito giingon na ba, pastilan ka ng imong kantang giingon didto ba? Ang gituray paminaw gipod. Makaingon gyud ko nga ah, kini tawana na agi gipin nagdaanan. Agi problema ang gihambin sa kinabuhi. Pastilan. Kailan ka? Siya ba ang dahilan? Yang lyrics pagi dito gaingon pagi.
Siya ba ang dahilan? Kaya ako ngayon iiwan? Pasti. Siya ba ang dahilan? Kaya di mo na ako kailangan? Sa ako na maginanglain naman yung rason siyang pagkatawa. Siya na nga ba ngayon ang bagong buo? Mahal. Ano? Saan naman niya? Dili na yung tao makalugos anang tao nga lain na ighigugma. Iba na ang dahilan sa kanyang pagngiti. Pasti lang. Ah.